So ayan, mga mi, andito na kami sa Good Shepherd sa papacheck upan namin kay baby. So ayan, gumising nga kami ng maaga para mag-asikaso kasi nga bababa kami ng bayan para magpa-check up kay baby. So ayan, nagbibihis na nga ako at hindi na nga ako naligo, o di ba? At pagkatapos ko ngang magbihis ay binihisan ko na din si baby para naman po makaalis kami ng maaga. At ayan na nga, tapos ko na nga mabihisan si baby, o di ba? Tingnan nyo naman si baby, tuwang-tuwa. At yan na nga yung final OOTD ko. Ganyan nga lang yung suot ko dyan, mga mima ko, kasi nga magpapa-check up lang naman kami ni baby. Konting ayos lang, mga mima ko, ay okay na. At pagkatapos ko nga magbihis ay agad nagtimpla ako ng gatas ni baby. Dinamihan ko na pala sa pagtimpla para hindi na kami magtimpla doon kapag naubos. Kasi nga kailangan ng mainit na tubig kapag nagtitimpla kami ng gatas, kaya dinamihan ko na siya para hindi na kami magtitimpla doon. At pagkatapos ko nga magtimpla ng gatas ay agad akong bumaba kasi nga andun na sila mama sa baba at nag-aantay na ng masakyan. At nakasakay na nga kami. At sa wakas nga, after 100 years ay nandito na nga kami sa may papacheck upan namin kay baby dito sa may pedia niya. At nung pagdating nga namin dito ay madami na nga tao, kaya dito muna kami at nag-aantay. Madami talagang nagpapacheck up dito. Kaya much better na agahan nyo kasi nga kapag late kayo pumunta dito ay nako, abutan talaga kayo ng hapon. At nung natapos na nga kaming magpa-check up kay baby ay okay naman siya, yung ubo lang niya. At pagkatapos namin magpa-check up ay pumunta kami dito sa may mall kasi nga bibilan ko si baby ng damit. Kaso nga lang wala akong nagustuhan para sa kanya. Iba nga kasi yung hinahanap ng mata ko at wala nga dito yon. Kaya sabi ko maghahanap na lang kami sa iba at ayan, pumunta na nga kami dito sa may shawarma para bumili. Nag-take out na nga lang kami dito at ayan, pumunta na kami kaagad dito sa may transformer para uuwi na. Saglitan lang talaga yung pagpunta namin ng mall kasi nga yun lang naman talaga yung sadya namin, yung damit lang ni baby. Tingnan nyo naman si baby dito, tuwang-tuwa siya sa mga nakikita niyang mga sasakyan. Nagtataka siguro siya bakit tumatakbo yung sasakyan ni Dudong, yung kuya niya. Minsan lang kasi sila nakakita ng mga sasakyan kasi nga nasa likod yung bahay namin at hindi nga kami palaging lumalabas. Kaya nga naaliw siya sa kapapanood ng mga sasakyan na tumatakbo at hindi nga siya natulog hanggang dumating kami sa bahay. Hindi talaga siya natulog at hindi nga siya inaantok. Sinusulit daw niyang tingnan yung mga sasakyan na tumatakbo kasi nga pagdating sa amin ay hindi na daw siya makakita ng gano'n na tumatakbo yung mga sasakyan.